Welcome to my YouTube channel. For today guys, gusto ko pong ipaliwanag sa inyo at pag-announce ako sa lahat ng mga pasyente ko. Kasi ang alam nila nasa Australia pa ako. Eh ngayon dumating na po ako sa Pilipinas at sa hindi pa nakakaalam, gusto ko uling manggamot. Tara, manggagamot ako. Manggagamot ako, ang oras natin, 6 a.m. to 2 p.m. Kasi po sa hapon, nagbablog po ako. Kaya hanggang alas 6 ng umaga, hanggang alas 2 lang po. Sa lahat ng gustong magpagamot at magpapagamot pa, magdala kayo ng sperma. Kandila, magtawas ko kasi kailangan yun eh. Tapos, huwag kayong mag-alala, wala akong sisingilin sa inyo, walang bayad. Magbabalik uli ako ngayon at magagamot tayo ulit. Tara guys, baba tayo. Meron ako.
Ay, good morning.
Okay na. Ngayon, mana ninyo, ngayon, andito yung gagamutin nyo pasyente. Aga-aga ng pasyente ko, kaya ngayon magagamot ako. Magsisimula na ako. Ay, nagsisimula na nga ako ngayon, di ba? Alas 6 ng umaga hanggang alas 2 ng hapon. Kasi, iikot mo dito na. Kasi, ano, pating ka ha. Kasi, ano, yung pagdating ng 3 o'clock, nag-ano kasi ako eh, nag-vlog ako. Eh, kung makakasingit, maisisingit ko, pwede kahit hapon. Pero kung hindi nila ako maahantay dahil malalayo sila, magsiuwi sila. <laughs> Balik na lang sila, balikan nila ako, di ba?
Ano po?
Sa inyo, baka mamaya sa akin pa kayo manghingi, wala na nga bayad, ha? Sa akin pa kayo hingi. <laughs> Ano pa una yun, <laughs> di ba, ano? Nanggagamot po tayo, guys, kahit nung araw pa, nanggagamot na ako. Nagsimula po ako ng 14 years old, eh, ilang taon na ako, 70 na ako. Eh, ngayon, gusto ko uli manggamot kasi meron nagre-request na, ba't di kaya nanggagamot? Hindi nanggagamot ako. Eh, ba't nagpunta kami, wala ka? Eh, hindi nila alam, guys. Nagbablog ako. Umiikot ako sa malalayo. Ganun. <laughs> Yun. Kaya, hindi ba nung Eat Bulaga, <laughs> ginagano ko?
Opo.
Oh, tara guys, mag-umpisa na ako maggamot. Halika. Ano, ito yung gagamutin ko. Oh, don't cry, baby.
Wait lang.
Oh.
Wait lang.
Ayan, yan ang ano ko, gagamutin ko. Alam nyo, guys, mas gusto ko yung mga sinasaniban. Kasi mas madaling gamutin yung mga sinasaniban eh. Oo, totoo yun. Kasi pag naghihilot, mapapwersa yung kamay ko. Yun. Kasi nanggaling po ako ng Australia. At 7 months na nasa Pilipinas na ako. Marami nagpupunta rito para magpagamot. Ay, ang sabi ko, kunwari, ano, <laughs> sensitive naman ako, di ba?
Oo,
Oh, marami akong ginagamot, alam nyo. Matagal na ako tumutulong. Eh ngayon, nag-uumpisa na naman. Ginawa ko ng opisina itong ano niya, itong chapel niya. Tapos yung pala paggagamutin niya ako. Sabi ko na nga ba, magagamot ako uli. O, di ba? Eh, sige. Ah, handa ko yung ano, yung ganun. Alam niyo na.
Sabi mo talaga.
Oo, hindi mo ba alam?
Hindi ko nakita 'to, me.
Ay, talaga?
Hindi. Ngayon ko nga lang.
Pa namin para naririnig. Di ba? Ano ba pangalan mo?
Kate po.
Okay.
Opo.
Tapos yung bata.
Talia Kate.
Taya. Ayan. Hello, baby. Ito, magtatawas na si Mamita. <laughs> Kasi kanina iniisip ko, sabi ko, naku, natiktik ang butiki. May bisita akong darating. Kapatid ko kaya. Yung wala, pasyente. Hindi ako magpoposisyon na magtatawas ako, guys. Kaya yung sinasabi ni Beth Oropesa, totoo yun eh, yung nakakita siya, nakakausap niya, ako rin ganun. Ganun din yung sa akin. Kaya lang, ako nakakaintindi sa mga sinasabi niya. Kaya lang, may taong mga pilosopo, di naniniwala. Sabi, oh, ganito, ganun, totoo ba yan? Ako, nakausap ko ng mga kapre, white lady, mga patay, mga duwende. Iyan, nakausap ko yan. Papa Jesus, lahat nakakausap ko. Yun. O, di ba, baby? At saka, mangyayari pa lang, alam ko na. Halimbawa, si ganun mawawala. Alam ko na yun. Oo, nakay ko, ay, ganun pala. O, totoo yan.
Yung kuya ko po kaya, maaano niyo rin.
Huwag kang magpaulan. Ha?
<laughs> Yung kapatid ko rin po kaya.
Oo.
<laughs> Mm.
O, tara na. Baby, kamay, anong pangalan?
Talia Kate po.
Marami po ako alam gawin na gamot. Nag-blessing din po ako ng bahay. Kasi dati nagagamot naman ako eh. Eh maghapon ako nakaupo dito, hindi ako nakakalabas. Minsan pumapasok ako rito, alas 7 ng umaga. Paglabas ko may bituin na. Sabi ko, gabi na pala. Oo. Nalilibang ako sa paggagamot. Yun. Eh, gusto ko naman, ano, mag-ikot-ikot, ganyan. Sabi ko, mag-vlog din ako. Sabi ko gano'n. Kaya ngayon, tandaan nyo guys ha, alas 6 ng umaga hanggang alas 2 ng hapon ang paggagamot ko. Magdadala kayo ng sperma, 3. Tandaan nyo yan.
Hindi mo ba alam ngayon lang itong ngayon mo na nakita yung chapel ko?
Mm. Lumaki na ako dito din. Ngayon ko lang nakita yung chapel mo.
<laughs> Tagal na ako nagagamot kasi lagi nakasarado eh.
Sa taas. Yung nagpahilot kasi ako sa anak ko sa taas eh.
Sa taas ako, oo.
Mm.
Oo. Pag tinatamad ako bumaba, nandun ako sa taas ng gagamot. Meron din naman ako ninyo ron eh. Minsan sa loob. Ilang araw na yung lagnat niya.
Ano po, pangatlo po. Balik-balik po, nawawala tapos bigla pong.
Kasi sabi sa kwento, sabi niya sabi Maria, si Dising eh.
Labahin ko, pinalaba ko na lang.
Alamin natin kung sino ang may gawa ng kanyang karamdaman.
Kaya nga, eh, yung isang inaasahan ko naman na nandun sa gabi, wala pa eh.
Ano ba yung ano, pag nagtitimpla ka ng dede, ano, pag ganyan,
Mamaya pa dumating, puno na.
Opo.
nagdedede siya, ayan yung mga dumi, oh. Dudumihan sila.
Eh, bunso ko, sabi ko siya magdala ng labahin.
Halika, tignan mo rito.
Eh, alas 8 na, wala pa eh.
Ayan, kita mo?
Hindi ako na rin. Talagang gano'n.
Parang mo.
Kaya nga, kahit may nararamdaman ka, ikaw na rin gagawin.
Kasi yung isang kandila, pinuputol ko po ng tatlo yun.
Ayaw ko magdala.
Matagal na ako nag-vlog, pero hindi ko
Niyaya sa akin, huwag na rin gumalaw.
binablog tong paggagamot ko. Ayoko sana. Eh kaya lang, sabi ko, maggagamot na uli ako. Kasi naiinip ako eh. Wala akong kasama dito sa loob ng bahay. Eh sa hapon naman, yan mo siya. Gagaling na yan. Maraming nakatira sa inyo, no, na ano, hindi nakikita.
Bagong lipat lang po kasi kami sa Modelo Uno.
Ah, kailan?
Nung 28 lang po.
Dito?
Opo.
Kaya gano'n.
Mag-iisang buwan pa lang po.
Sana wag silang nananakit. Eh, hindi naman, kasi nga tayo bulag. Sabi nga ng mga duwende, kami nakatabi na. Pero pilit nyo pa rin kami inaabot. Eh kung nakakita naman natin sila, hindi natin sila masasaktan. Dapat sila ang tatabi dahil sila ang nakakita. Nasabihan ko naman sila, katulad ng isang araw, ginamot ko yung taga Kogyo. Oh. Kulay itim siya, hari siya. Nakiusapan ko siya. Awa naman ng Diyos, gumaling siya. Ora mismo baba maayos. Kasi sabi sa kwento, sabi Maria.
Nanakit sila. Lalaki pa tayo.
Ano?
Ito, may lalaking patay dito.
Ano si kuya yan?
Kasi baliw ko.
Tinatangay ko lang din ulo.
Talagang ganun. Gusto niyo makita eh.
Yung lalaking patay ni, ano po, ano pong ano, hindi naman po siya inaano.
Hindi. Bantay siya, nagbantay lang eh.
Ay, kuya.
Ha?
Kapatid ko.
Kamamatay lang kasi ng kapatid niya.
Sino?
Yung kuya niya po. Yung hindi, yung ano dyan, Mi, di ba yung nagkaroon, di ba nagkaroon kami ng patay?
Kilala ko ba yon?
Yung pumalit, di ba may pumalit yung nanay ni ano, yung din sa iskinita sa loob.
Oo. Ah.
Yun yun.
Oo. Kasi 90 days pa, 100 days pa sila rito eh. Tsaka sila bibigyan uli ng trabaho. Yan oh. Gagaling na yan. Ilan na sa anak mo yung ginamot ko?
Pangalawa na po.
Pangalawa na yan. Halika, baby. Harap mo sa akin, baby. Yan, gagaling ng baby ko. Oh. Noon nung unang gamot ko, ang ginamot ko mga Espanyol, malalaking tao. Ngayon man, bata naman dinala niya.
Kahit yung anak ko rin may na isa eh.
Oh.
Yung babae.
Oo.
Yung kasi nasama ni Tia Orang yun. Nawala kagad din yun pagka-uwi.
Oo. Tinawas ko ba yun?
Yung babae, yung sabi mong inaano siya ng patay.
Oo.
Yung sakto namatay yung lolo namin.
Oo. Kasi nagalit nga ako doon dahil inaano niya sa pay eh. Kasalanan naman niya, di ba? Di ba, baby? Naligo na yung baby ko. Naligo na yan eh. Mawawala na yung lagnat na anak ko. Taas mo. Tapos, dapa mo siya, ha? Dapa mo. Sa bata, pwede ako maghilot. Pero sa matanda, ayoko. Ayan, may pilay. Ayan, oh. O, ito, oh.
Ay, inaano nga siya doon.
Pinatakot ko talaga.
Ayun o, umaano siya oh.
Ay, kaya nga, natakot ko.
Oo. Ah, harap mo sa akin, harap mo.
Ah, hindi na, hindi na.
Wala na, gagaling na yan. Ay, harap na sa akin na. Harap na yan, baby na yan. Gagaling na yan. Oh, dito, dito ka. Ah, no, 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 no. Oo. Pagka sinisipon pa siya, punasan mo lang siya ng bibong basa na may suka. Ha? Wala na yan, gagaling na to. Grabe, init niya. Ala na! Galing na yan eh. Galing na, baby. Galing na. Oh, bitawan mo, bigay mo sa akin siya. Wala na, anak, wala na.
Hindi na.
Wala na! Galing na. Galing na. Tapos sa malayo ang sakit. Tapos na po ang sakit sa malayo. Gagaling na to. Nakakatakot naman yan. Meron pa ba nakatira dun eh?
Ano po?
Duwende.
Ano po?
Ayan oh.
Masama po ba?
Ha? Lalaki, matanda na eh. Matanda na siya. Tapos meron pang ayan, may white lady pa. Ayan, nakaupo. Ito may patay pa oh. Itong patay na isa, matanda na, matagal na ha. Oh, may mata. Oh, tamo.
Baka yung ano nila.
Oh. Oh, di ba? Nanakit pala yan. Pero di bali, gagaling na yan.
Hindi na, hindi na.
Ala na, lagay mo sa unan to sa ilalim, tapos ipahiga mo sa bata. Tapos, bukas ng umaga, kunin mo, sunugin mo sa labas ng pintuan. Ganon, ha? Gagaling na to, wala na yan. Wala na yan. Pilay lang at saka ano, bate. Yun. O sige guys, papaalam na po kami. Sa lahat na magpapagamot, pwede na kayo magpunta rito sa akin, magkatawas na ako. Magmula alas 6 ng umaga hanggang alas 2 lang ha. Sige, punta na kayo rito sa akin. Bye-bye! Thank you for watching. Bye-bye kayo.
Bye.